Kulit-kulit mo naman, Leilani eh. Dinala-dala mo pa ako rito. Sinabi ko sa'yo hindi po pwede. Hindi basta-basta nalalapitan si Graciela. Bantay sarado yung kay Louie. Ikaw naman, dadamay mo pa ako. Ipapahamak mo pa ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Kakaloka, babaeng to.
Kuya George. Si Martin. Kuya George. Kuya George! Kuya George!
Kuya George!
Takbo. Kuya George!
Martin, salamat naman, buhay ka. Salamat sa Diyos. Hindi naman ako makapaniwalang buhay ka. Hindi ko naiintindihan yung nangyayari. Nabubuluhan ako. Ang ganda-ganda ng anong iyak ko ng libing mo, tapos buhay ka pala.
Kuya George, kailangan namin ng tulong mo. Ikaw lang ang taong makakalapit kay Graciela.
Oo, eh, alam mo naman na hindi kita matatanggihan.
Salamat, Kuya George. Kahit kailan talaga ikaw maaasahan ko eh.
Oo, eh. Anong gagawin ko, Leilani?
Mamayang gabi, dalhin mo si Graciela sa kubo. Doon tayo magkikita-kita.
Mahigpit ngayon sa rancho, paano ko malalabas si Graciela?
Huwag ka mag-alala. May naisip ako.